Parang may hawak ako dito kanina. Siguro nalaglag na lang.
Kasi kusina, tapos dito lalagyan yung pagkain. So simple lang yung bahay. Liit lang, parang lang siyang bachelor's house.
Dito bigla may kumuha ng atensyon ko. Meron ako nakita sa bintana. Meron ako nakitang bote ng gamot.
Ano to?
Alam niyo naman, marami kong kasamang kulang sa gamot, kaya parang naisip ko baka pwede ko ibigay sa kanila to. Siguro galing to dun sa mga dating nakatira dito. Usually yung mga gantong gamot, eh mga vitamins o kaya yung mga maintenance. Usually yung may mga sakit ang mga gumagamit dito o kaya yung mga galing sa operasyon, di ba?
Yun, lapit lang. So ang gagawin natin dito, baka mag-ano lang tayo. Mag-ghost tube kasi maliit lang. Tingnan natin kung may makakausap tayo. Kasi meron daw dito na pinamamahayan ng mga may tumunog. Ng mga may tumunog. Ng mga may tumunog. Tagumpay. Ah, tagumpay.
Pakinggan mo.
Pakinggan ko. Ano pong pakikinggan ko? Ano pong pakikinggan ko?
Kausapin mo ako.
Uy! Ano yun? <laughs> Uy! Kayo po ba yon? Ano sabi niya? Nagpula oh! Nagpula yung ano?